Panibagong vlog na naman ulit tayo. Ito na yung karugtong kanina, guys. Pagkatapos nating mag-edit, ito na naman ulit yung aming mga ginawa dito sa loob ng ating tindahan. At dahil umulan kanina, kaya ayan si Papa Odon pumasok dito sa loob ng tindahan, no, kasi nandun yung kasi sa labas, guys, nagbubutas na siya ng lalagyan ng PVC. Ayun, pumasok siya dito kasi nga umulan. Tumulong na lang siya kay Mr. Alberto paglagay ng mga ano dyan, yung mga saksakan ba, switch. Tapos ito na yung ating CR dito sa loob ng ating tindahan. O di ba meron na tayong CR dito sa ating tindahan. Hindi na tayo tatakbo doon sa likod bahay pag maka CR na tayo. Tapos ayan na yung natapos nila. Saksakan at ano na yan dyan, switch ng ating mga ilaw dito sa ating tindahan. Tumulong na rin si Papa Odon. Habang sila ay walang ginagawa, syempre ako naman ay nagbibideo. Inutusan ko nga pala dyan si Kuya Dritch at saka si Ate Drumbi na bumili ng primer, pintura para sa ating mga bakal dyan na pinagdugtungan ng at ano no, nung taas na winiwildingan ba. Dugtungan ng ating doon para pipinturahan na. Kasi nga is, yun yung trinabaho nga ng ating isang welder na nagwe-welding. Kaya pipinturahan natin yan dyan sa taas para pag pumasok na yung ating panday ay mag-ano na lang siya, magpipinising, mag-aalkoba, tapos na mga nakapintar. Hindi na kailangan pang magkuha ng tauhan para magpapintar. Kaya nating mga kayang-kayang gawin, kaya tatrabahuin.
So 3 araw po hindi papasok yung ating panday dahil nga magkukupra sila kagaya ng paglagay ng mga switch at saka yung mga saksakan. Kaya kaya naman yan natin gawin at hindi na natin kailangan kumuha pa ng tao. Kaya ayan, tinatrabaho na talaga natin guys, no. Kagaya na yung pagpipintar ay hindi na tayo kukuha ng tao, makakatipid-tipid na rin tayo pag tayo yung gumalaw kasi wala naman kaming trabaho at yung mga bata rin is wala ding pasok. Kaya ayan, tinatrabaho natin yung mga dapat trabahuin dito sa ating tindahan. Hindi na kailangan pa natin na magpasahod pa, no. Kung kaya-kaya natin gawin, gagawin natin guys, katulad ng paglagay ng PVC doon sa ating CR, papunta doon sa ating septic tank. Ayan, tatrabahuin yan. Tapos bukas naman, sabi ni Papa Odon, yung tatrabahuin daw yung pag-aagay, pag ano yung tatawag yung pagsasala ng mga buhangin ba para sa pagpipinising na, para pumasok yung ating panday, eh magpipinising na lang. Tapos hindi na tayo kukuha pa ng labor dahil is si Mr. Albert na lang daw yung ating kukunin na labor para makatipid-tipid naman daw. So ito na yung ating pinabili sa kanila, Kuya Dirichacha kay Ate Drone B. Ayan, at mag-uumpisa na akong magpintar, no, dahil si Papa Odon is nasa likod pa naman na ng ating ano doon, nagbubutas na siya, no, dahil nga is tumila naman yung ulan, paulan-ulan na kasi ngayon guys, at saka yung mahangin na, no, kaya ewan ko kung malakas Na naman ulit yung hangin. Sana hindi siya maging malakas yung bagyong ito na parating. Natatakot talaga ako pag mayroong bagyo, no? Kasi nga baka liparin yung mga yero dyan sa taas na hindi nakapako. So ayan na nga guys, no, yung ating pipinturahan. Ayan yung mga pinag-welding dyan na mga nakauslit na mga kabilya. Kailangan natin lagyan ng primer na pang iwas kalawang ba. Kaya lagyan natin siya para tumagal yung ating ano, yung mga naka-welding dyan. Kailangan lagyan ng pintura. Ayan. Tapos meron pa yan doon sa taas na mga hindi pa naka-pintura ba, yung mga wini-welding doon sa taas. Hindi ko siya abot, kaya mamaya si Papa Udo na lang din yung magpintar doon kasi hindi ko siya abot, no. Tapos ayan, papatong kasi yan si Papa Udo doon sa ay patungan dyan. Kaya natakot din ako, kaya siya na lang din yung magtatapos dyan. Kasi tapos naman yan siyang magbutas ng mga ano dyan. Wala na naman din gawin, kaya ayun, siya na lang din yung magtatapos ng pagpintar-pintar, no. Yung pintar kasi na iyan ay pag nabuksan mo, dapat talaga ubusin. Kasi meron akong binili yung malaki kanina, yung mahigit pa naman yun, 800 yung bili ko guys nun. Tapos hindi inubos ni Mr. Alberto. Pagtingin nga namin kanina, di ba sayang lang kasi tumigas nga. Kaya ayan, yung binuksan namin at maliit lang yung pinabili ko, ay ginamit talaga lahat, no, para walang masayang. Masayang kasi, mahigit pa naman 800. Sayang din kaya yun. <laughs> Charot. So ito na nga si Alter, oh, nandyan sa labas yung mga tanim ni Papa niya ay inapalo-palo niya tapos kinakausap niya. Ay naku, si Alter <laughs> talaga napapasaway na naman ulit. Ayan, at ayan, si Papa Odon na nga ang magtatapos ng mga ginawa ko kanina. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Bukas naman ulit. Sana ay hindi na lumakas yung hangin. God bless us all. Bye!